Ayan mga idol, ito na yung mga request ninyo sa mga hindi po nakakasunod doon sa pagkabit natin ng mga palutang at saka yung tingga. Sobrang mabilis daw po kasi mga idol yung ating pagkakagawa. So, hindi nila masundan, kaya ang gagawin natin, itatali natin dito. Ito. Tapos sana makita na. Ganyan. Wait lang. Ayan. Ayan, nakapatong. Ayan, nakapatong yan mga idol. Ayan. Tapos, ayan. Doon. Paibabaw. Paibabaw mga idol. Tapos, suot dito sa naging loop. Ayan. Tapos, ayan. Tapos hila. Ayan. Tapos, isa pa ulit ng ganon. Paibabaw. Yan sa ibabaw. At saka, hila. So, may dalawa na tayo doon. Nakakabit na yun mga idol. Ayan. Tapos, ang kasunod, dahil nakakabit na yung ating tansi doon, yung ating panggaot, igaganon nyo to mga idol, oh. Parang hahawakan nyo dito. Hawiin nyo ng hinlalaki nyo. Tapos yun, mayroon na tayong nakikitang parang tatsulok doon. Doon na natin ipapasok. Ayan. Galing naman sa ilalim. Simula doon sa kabila. Yan, galing sa ilalim. Kanina galing tayo doon sa ibabaw. Pailalim. Ngayon naman galing sa ilalim paibabaw. Susuot natin doon sa hinawi natin tansi. Ayan, single lock. Single lock yun mga idol. Tapos isa pa ulit na single lock. Doon sa ilalim. Ayan. Ayan. Tapos yung ating splitter lock. Kaya nga po tinawag na splitter lock para i-split o paghiwalayin. Ayan. Ngayon, ganong proseso, hawiin nyo rin po ito. Tapos, doon po muna tayo sa banda doon na tansi, yung nasa ibabaw na tansi. Di ba in-split natin? Dalawa. Ayan. Doon muna natin isusuot. Ayan. Pero hindi natin muna ihilahin diretso. Hayaan muna natin siyang maluwag. Ipitin muna natin ng ganon. Tapos isuot natin ulit dito sa pangalawa sa ilalim.
Sa ilalim dito. Tapos hila. Tapos idadaos-dos nyo yon. Splitter lock mga idol. Ayan. Idadaos-dos nyo lang yon na tumabi din doon sa mga nauna. Tapos yung double lock na tinatawag natin mga idol, ganyan din. Magkasama yung dalawa. Tapos suot ng dalawang bisis. Yan. Dalawang bisis. Tapos hila. Ayun na. Ayan. Tapos isa na lang na single lock. Ayan. Meron na tayong lock. Mga idol, yan na yung lock niyan. Para sa kanyang divider. Mahigpit na yan mga idol. So dahil nagde-demo lang tayo, hindi masyadong banat na banat yan para makita nyo lang yung proseso. Ngayon, magkakabit na tayo ng gamaw. Paano ikinakabit yung gamaw? Yan, wala tayong nilagay na lambat mga idol para lalong makita kung paano ang sistema. So, ikabit natin gamaw. Ito. So, ang gagawin nyo mga idol, yung buhol, ilalagay natin dito mga idol para mas madali. Tapos mahigpit kaagad pag hinila natin. Yung buhol na to, ilagay nyo dito sa kanto, sa ibabaw, na malapit dito sa hinlalaki nyo. Ayan, hilahin nyo sa gitnang gitna. Gitna rin yung doon sa ilalim. Ayan. O, di nasa gitna na. Ganyan na yan mga idol, oh. Ganyan yung forma niyan. Ayan. Ganyan. Tapos, yung ating pantali, ipitin nyo rin dito kasama. Yan, inipit natin kasama doon sa ibabaw. Tapos, yung ating sikwan mga idol, ayan, paibabaw naman. Paibabaw, ganon. Ayan, sa ibabaw dumaan. Tapos, suot dito. Yan. Sa tansi na naging loop. Yung dito, simula dito. Ayan. Tapos, ito mga idol, ayan, makikita nyo, ganyan po yung hawak. Ayan, sa sikwan, tsaka yung tansi na nasa ilalim para maging pantay yung lapat doon sa ilalim. Ganyan.
Ganyan. Tapos, ipitin nyo mga idol yung ganyan na yung itsura niya. No? Yan, nakaipit na rin yung sa ilalim para hindi na gumalaw pag hinila ko tong sikwan. Aha, ganyan. So, pisilin nyo mga idol para kusa siyang humigpit. Ayan, mayroon na tayong isa. Hawakan nyo. Isa pa ulit sa ibabaw. Ganon din. Paulit-ulit lang yung mga idol. Ayan. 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 So, dalawang piraso na yun mga idol. Lalagyan lang natin siya ng mga tatlo. Ulit-ulit. Ganyan. Yan, sinusuot yan mga idol dito sa lupa. Ayan o. Kunyari ganyan. Susuot natin dito. Yan, parang ganyan. Yan. Yan. Tapos, kukunin natin yung tansi, yung nasa ibabaw, yung kahiliran nito ng buhol. Ito. Ayan. Hawiin natin papalayo. Tapos isuot natin dito. Kahit isang piraso lang mga idol, maglalak na yan. Ayan. Ayan, may lock na tayo mga idol. Ngayon, yung ating buhol nasa kanto pa. Gagawin nyo mga idol, pipisilin nyo tong dulo, tapos hihilahin nyo yung tansi na nasa ilalim para gumitna yung buhol. Ayan, hinila ko na yan mga idol. Oh. Gumitna na siya. So mahigpit na po kaagad oh. 'Di ba? Ganyan yan mga idol. Ngayon, ang kasunod niyan mga idol, yung sikwa natin, ayan, pailalim. Paibabaw pala mga idol, puro paibabaw. Ayan. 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 Iikid lang yan natin mga idol. Yan, ganyan yan. Tapos, yan, ialay natin to. Ganyan. Ilayin nyo. Ipitin kung saan gusto nyo ilapat. Ganyan naman yung pwesto niyan mga idol. Oh. Ayan. Tapos, ibabaw. Ulit. Ganyan. Tapos, isusuot natin dito.
Ayan. Ganyan yung itsura niyan mga idol. Oh. Aha. Ayan. Sana masundan nyo na mga lods. Di ko na linagyan ng lambat. Kung may lambat ito mga idol, yung nasa ilalim, mayroong pasok na isang matayan sa number 3. Ayan. Ngayon, yung pagkakabit lang naman ng gamo yung dinidemo natin kasi marami po yung gusto natin matulungan sa mga nagtatanong po kung paano ito kinakabit. Ayan na, mayroon na tayong isa. So tatlo ang gagawin natin. Ibabaw. Sungkitin natin to. Ganyan. Ayan. Hila. Ayan. Ibabaw. Isa pa. Ayan na. Tapos, isang lock. Ito yung lock. Kukunin natin yung linya sa ibabaw mga idol. Kung saan tayo nag-ikid, yun yung kakabit natin yung lock dito. Ayan. Ngayon, bukas pa yung dulo. Gagawin nyo lang yan mga idol. Hilahin to ng sabay. Parehas ang puwersa. Pisilin muna yon. Ayan, parang lumambot. Tapos, pagka nasa gitna na parehas, ayan, igigitna natin ng konti yung sa ilalim. Ayan. Galing naman sa ilalim mga idol. Ayan, inipit natin yung pangtali natin. Galing sa ilalim, isusuot natin dito. Ayan, papasok natin doon sa pantali. Ayan, tapos, hilahin nyo, piktusan nyo mga idol. Tapos, ayan, laging banat dahil dito sa ating hinlalaki, ganyan po yung pwesto niyan. Tapos, suot. Ayan. Tapos, ayun, daos-dos nyo mga idol. May lock na yan. Dalawa na. Ngayon, isang single lock. Ayan, single lock. Tapos, bigyan natin siya ng... Kailangan hindi umikot mga idol. Kailangan kung yung nasa ibabaw, linya lang siya sa ibabaw. Linya ng lambat, sa lambat lang. Ayan. Tapos, splitter lock. Ayan. Ayan. Tapos yung isa. Ay, daos-dos lang yun mga idol. Ayan. Ganyan. Tapos, double lock. Ayan. Dahan-dahan lang. Ayan. Yan na yung gamaw natin mga idol. Oh. Ganyan na siya.
Ayan. Tapos, yung mga divider natin mga idol, kunyari, 6.5. Kunyari lang ha, depende po kasi sa iba-iba yung sukat. Kung kinakailangan ng 6.5 yung ating extension, dalawa, ganyan. So, ang mangyayari niyan mga idol, simula doon, babaybayin nyo yung sa ibabaw, yung walang lambat na tansi, yun ang doon tayo mag-iikid. Ayan, iikid natin dito. Ayan. Nakikita ba mga idol? Galing ilalim lahat po yan. Ayan. Oh. Parang yung pinipilipit lang. Oh. Ayan, pinipilipit lang. Ayan mga idol. Oh. Ayan. Tapos, pagka sakto na yung ikid, kunyari ganyan, ang kailangan natin ay 6.5. Kunyari ganyan mga idol, yung extension natin. Ayan. Tapos, galing naman sa ibabaw. Kung parehas lang po nung ginawa natin ng una. Ibabaw, dalawang ibabaw, single lock, tapos splitter lock, double lock, single lock, tapos ikid. Ayan. Ikid na to mga idol. So nakita nyo naman na kung paano ano. Yan. Pagka mabilis na, ganito na. Ganito na yung makikita nyo mga idol. Tapos sukat. O, di ba? Dalawang ibabaw, ilalim, splitter lock, tapos isang double lock lang, tapos isang single lock. Ayun na. Tapos pakaw natin. O, ayan, ganyan na. Mahaba yung pakaw, kunyari ganyan. Ayan na. Dalawang ibabaw, isang ilalim, ay dalawang ilalim, isang splitter lock, isang double lock, tapos single lock. Kunyari magagamaw na tayo. Ganun na naman po mga idol yung sistema. So ayan na, nakita nyo na kanina. Kunyari ito naman. Ayan, sa ibabaw. Ito na yung mabilis na version mga idol. Ayan. Mabilis na version na to. Napakita naman na natin ng slow motion doon sa ano, sa una. Ayan, ganyan na yan.
Yan. Kunyari may lambat, pasok muna doon ang lambat. Tapos, dito sa kabila, ibabaw. Tapos, ayan, ibabaw ulit. Puro ibabaw lang yan mga idol. At least tatlo. Pwede na yung tatlo. Tapos isang lock. Yan, gitna. Hilahin. Yan. Tapos ganyan na yan mga idol. Oh. Pinipiktosan lang yan. Malakas masyado yung piktos natin. Naputol. Ayan. Ayan na. Depende yan sa inyo mga idol kung dadamihan nyo na yung lock. Oh, yan na. Naputol-putol na. So ayan na yung mga idol. Oh. Ganyan yan. So yung divider, ganyan yung magiging itsura mga idol. Oh. Yung lock sa gamaw. Yan na. Sunod natin mga idol yung tingga. Meron na akong tinuhog na tingga doon sa dulo. Yun na rin yung itatakbo natin. Ayan. Kung sa totoong may lambat na yan mga idol, dito sa tingga na to, sa pagitan nito, dapat mayroong isang matang malaki yan. Tapos di na tayo mag-iikid-ikid. May lock na doon sa kabila. Ayan na, di na tayo mag-ikid-ikid. Ganon din. Ayan, may loop. Sa ilalim, ayan, dalawa. Dalawang doble. Ayan, hawakan nyo. Tapos, bago nyo i-split, splitter lock, ganyan. Hawak. Tapos, suot. Tapos, sa isa. Ayan. Hila. Tapos, double lock, dalawang suot. Ayan. Hila. Tapos, isang single lock. Okay na. Ayan na yung sistema ng tingga natin mga idol. Ayan na. So, tapos, kadalasan sa mga tingga, mga 6.5 lang yan mga idol, mga ganyang kahaba. Oh, ganyan, pagitan yan. So, mag-iikid kayo mga idol sa linya ng tansi kung saan yung sumuot doon sa tingga, doon kayo mag-iikid. Yan. Pipilipit natin doon. Galing ilalim mga idol. Yan. Papalupot lang.
Oh. Papalupot lang yan mga idol. Oh. Ayan. Yan. Tapos, kunyari, yung sukat natin 6.5, mga ganyan lang yung kahaba mga idol. 6.5 pagitan. Yan. Ganyan. Ibabaw. Dalawang beses. Yan. Isa. Babaw ulit. Pangalawa. Sinusot yan mga idol ah. Ito yung tansi. Ganyan. Ibabaw, tapos ipapasok dito sa loob. Ayan oh, sa loob. Okay? Kasi kung di nyo yan ipapasok doon, dudulas lang yun, hindi siya magkakapit. Ayan. Tapos, splitter lock na tayo mga idol. Ayan. Ayan. Yung isa muna, sa itaas. Ayan. Tapos sa ibaba. Ayan. Tapos dinadaos-dos lang yan. Piktosan nyo mga idol. Yan. Tapos double lock. Ganyan. Tapos single lock. Tapos, kuha tayo ng tingga. Ayan. Pagka yung may lambat yun mga idol, yung pagitan nito, ito, yung pagitan ng dalawang tingga na yan, meron niyang dan isang matang malaki. Isa doon. Tapos, papasok din dito yung isang matang lambat. <clears throat> Yan. Matututo na kayo mga idol. Hindi ko na nilagyan ng lambat yan para kitang-kita. Ayan na. Tapos, wala nang ikid. Ayan. Kita nyo mga idol. Wait lang. Ayan. Ganyan yung hawak. Nakatayo. Ka-vertical yung sa ibabaw yung daan ng lambat. Tingga na tansi sa ilalim din. Tapos, ayan, suot sa loob. Ayun yun. Sa loob. Hila dalawang beses na ganon. Ayan, o kaya tatlo. Bago kayo mag splitter lock. Ganyan. Ganyan. At ganon. Okay na mga idol. Ayan, kaya pagka sa totoo, kaya nagreklamo yung ating mga idol, oh, kasi masyado daw mabilis. So ganyan ang sistema niyan. Puro ilalim.
Hawak ng sikwan ganyan. Parang gagamba yung dalawa mong daliri sa ibabaw. Paglusot ng sikwan doon sa tansi, ito yung hahawak, bitaw yung ilalim. Ayan. Ito yung ilalim. Hanggang sa matuto kayo, masanay kayo ng ganyan. Ayan, tapos, ayan na, dalawang, kunyari ganyan. Ayan, dalawa din. Tapos, flipper lock. Tapos, double lock. Single lock. Okay na yan. Tapos, kunyari, tingga na ulit. Kasabay yung pagpasok dito ng isang mata. Ganyan na yan mga idol. Oh. Splitter lock ulit. Ayan na. Meron na tayong paglock ng tingga at saka ng gamaw. Pinagdugtong ko na lang mga idol eh. Ayan. Magkarugtong na yan. Saan ba natin ipakita? Ayan. Diba? Ayan. Walang lambat mga idol para makita kung paano nang ginagawa ito mga idol. Ayan. Okay na po. Sana natutunan nyo sa lahat, para po sa lahat ng mga nagtatanong at interesado ng paggagawa ng o paglalak ng gamaw at saka ng tingga, yung mga pagtatali. Ayan. Ito lang naman po yung mga katanungan. Sana nasagot ko po ang inyong mga katanungan mga lods. Buti may tira ako dito. May tira pa ako dito mga idol eh. Ayan. Ayan, tingga. Tapos gamaw. So okay na. Salamat po mga idol sa inyong panonood. At shout out po sa inyong lahat mga lods. Salamat din po sa patuloy nyong pagsubaybay sa aking munting channel. Sana po matutunan nyo kung ano man yung mga simple nating gawain na napapakinabangan po talaga sa pang-araw-araw na mga gawain. Ayan. Salamat po.